Mga mi, good evening. So for today's video, magbubukas tayo ng ating binili mga mi, no? So ayan, parang hindi na ako magpapakita. So kanina lang to dumating mga mi. Ito yung kasama niya mga mi, pero ito cocoa powder to na G B fifteen, no. So inopen ko na kanina yan dahil gumawa ako ng tawag dito. Gumawa ako kanina ng cupcakes. So ito mga mi, yan. Huli na natin to ano, no. Okay. Ito mga mi, meron tayo dito, ano to? Ito yata yung stick mga mi, mga dawil sa cake, no. Ayan. Ayan siya mga mi, no. Mga stick siya, dawil sa cake. So, meron na tayo mga mi. Ayan. Kasi minsan mga mi, no, may umu-order na talaga na pang ilang ano, tier na cake. So, bago pa lang naman ako mga mi sa pagluluto, no, sa pagbibake ng mga cake. Kasi nung mga nakaraan talaga, yung binibake ko is yung macarons talaga mga mi. Ayan mga mi, no. Open na natin. So ngayon, dahil may mga umu-order na ng mga cake mga mi, sinabayan na lang natin. Extra income din yan mga mi. Ayan siya mga mi. Ito yung kasama sa box natin, no. So ayan. So meron tayo dito mga mi na ribbon. Ito yung mga malalaki-laking ribbon to mga mi. Nung nakaraan, yung ribbon ko is maliliit. Oh, diba may cupcakes tayo. Ayan. Ang cute niya. Ang ganda.
Ayan, may mat tayo mga mi, no? So, bumili ako nito mga mi. Ito yung kahit hiwaan mo siya mga mi, hindi siya nasusugat, bumabalik siya sa kanyang uh, anyo. <laughs> So, ito mga mi, may dowel din ulit ako ng cake, no? Ito malalaki to, malalaki talaga siya. Ayan, ito siya mga mi. Ito yung ating mga panglittering, no, sa ating cake. Mga acrylic na ano, type ng ito para sa hairnet natin. Ayan, ito mga mi. So, kailanganin din natin to. Alam nyo na. So, mag-practice tayo ng mag-practice, no? So, ito mga mi, bumili din ako nito. So, hindi ko alam kung paano siya gagawin mga mi, no? Pero, hmm, an anin natin. Practicein natin. So, ito gloves mga mi. Ayan. So, ito mga mi, may knife ako. May pang ano, pang cutting kung anong pwede cuttingin, no? Na, ito mga mi, may candle tayo. Ayan. O, diba? So, may kandila tayo mga mi. Ito mga mi, no, may bago akong tip. Ayan. So, tatlong piraso siya mga mi. Yung para sa mga grass. Ayan. Ito mga mi, uh, pang-design din to, panggawa ng flower kung magpo, mag-fondant tayo. So, practicein din natin yan mga mi. Hmm, diba? So, may cake board ako mga mi, no, na binili. Ito siya. Ayan. Napakaganda niya. Akala ko sobrang kapal, hindi naman mga mi. Pero maganda siya mga mi, no? Parang ang social. Para to sa mga malakihang cake na talaga. So, ito mga mi, meron din. Ito, capital letter naman to mga mi. Meron akong binili na ganito mga mi, no? So, kung kakailanganin natin, at least meron na tayo. So, dadagdagan ko pa to mga mi. At meron naman akong ganito mga mi, no? Ayan. At ito mga mi, meron akong ganito. So far, bumibili lang talaga ako ng mga kailanganin mga mi, no? Yung mga importante. Pero, syempre, hindi ko pa alam paano gamitin, no? Yung iba. Ayan. Yan lang for today's video mga mi. Thank you so much for watching mga mi. Bye!